Hello! Good morning mga kabakek! Nandito kami ngayon sa aming province ng Tarlac. So ipapakita ko sa inyo kung ano ang aming buhay dito. Ito ay simple lamang po ang aming pamumuhay. Medyo naambon-ambon po ng konti. So ito po ang aming buhay. Meron po kaming fish pond. So, ang fish pond namin, ang laman lang po niya ay tilapia. Ah, sa tawag sa aming Kapampangan ay paro, yung maliliit na hipon, dalag, at may kasama pa janitor fish! At ito naman ang aking cousin na si Miles, bagong gising. Hello everybody! Hello mga kabakek! Yan ang aking supportive na bek. Ngayon naman, meron din kaming mga alagang pato! Oh, kailangan tinatawag natin sila. So, wala akong pagkain eh. Nasaan ba yung mga pagkain nila? Pahingi akong pagkain. Darak. Kuha mo na aking husband ng so, get ng aming fish pond. Mamaya, kukuha ang aking mga kasi ng isda. Kami ay magbubudol pie. Wow, sige. Kaya ako na. Ang aming salita ay Kapampangan. So kami mga Kapampangan ay medyo magaganda. Ah, mag- Ito na naman ang aking daddy! Ayan. Maingay din po yan, daddy. O, tingin ka. Nasaan ka ba? Hello. O, yan, ang aking daddy. So, monthly kaming umuuwi para siya ay kumustahin. Ah. Yan, ang aming mga alaga. Ganito lang po kasimple ang aming pamumuhay. Meron po kami manok, bibi, mga itik. Yan. So, yan. Aming ay ito. Yan, oo, yan. Yan, so. Mm. Yan ang alaga ng aking daddy. Pangtanggal stress niya. So, medyo malakas sila sa pagkain. Pero pinapakain lang ng tatay ko is darak. Yan, binibili po namin yung darak. Yan. So, maglakad-lakad muna tayo. Ito naman ang aking tita! Hello, may dala akong tilapia. Yan, ang nangapit bahay ang aking tita.
Namin. Ito. <laughs> Kain daw yan sa fish pan. Yan, oh. Yan. Lalakad tayo ng ganun.
Ano maglakad tayo?
Yun o, aming fish pan. Mamaya kasama ko mga pinsan ko manghuli ng mga tilapia.
Tilapia with small shrimp.
Ay, tayo makakuha tayo ng shrimp.
Ay, mama, gagaling mo naman ba?
Ayan, ayan, tayo ng shrimp. Tama ka?
Perfect. We're actually walking around the corner of this kind of um compound.
English talaga? Pwede Tagalog para maintindihan ni Bakekang.
I am so sorry, but I can't even understand English, but we used to it. Speaking in English as well every day.
Ano daw?
Ah, I'm sorry.
Kinaintindihan?
<laughs>
Ano ang munting buhay?
Morning, everybody! It's not a munting buhay, you know, it's a big buhay. You know naman we're rich.
Sino?
It's because of our lolo, we can have a lot of land. But it's not, of course.
Mayaman tayo sa pagmamahal. Yan ang aming pamilya. Kahit simple lang po, well, kahit simple lang po ang aming mm, pamumuhay, mayaman po kami sa pagmamahal.
Laki ko dyan, sa bata. Bawal kasi mag-away yung pamilya namin.
So, ayun ang aking tito. Ang kanyang mga tanim ay mga patola. So, papasukin natin ang kanyang munting gubat.
Ang gubat.
Ito ang kanyang mga tanim. Dito, kahit hindi po kami pumunta ng bayan para bumili ng gulay, meron pong tanim ang aking mga tiyuhin. May sili, kaso wala pa pong bunga.
This is, what, what do you call it, ate? Yung fruit, ano yan?
The dragon fruit.
Dragon.
Ito naman ang patola. O, di ba? Patola. Ang dami niyang bungang patola, oh.
Ano wala, madaming upo yan before.
Ayan, ang daming patola.
And there's a sitaw over there, ay ang palaya.
O, tara dun tayo sa may sitaw.
Baka may ahas, ate, careful ah. Mamaya.
Tingnan natin, baka may ahas daw. So, yan, dito lang po. Yan, meron din kami mga bunga ng papaya.
May bunga.
Ayun o, hinog na yung ano, papaya. Meron din po kami sitaw. Marami bunga, oh. Ayan po ng mga bunga. Fresh na fresh po yung mga vegetable.
Daddy, sitaw.
Ang ingay ng tatay ko. Ayun o, mabunga nga talaga ang tatay ko.
Wala na, kinuha na lang yung labunga. Ano?
Hindi, kanina ang daming bunga.
Ang daming nakuha meron kami sa bahay. Ang dami.
Hello! Ito nga.
Hindi wala akong bunga yung sitaw ni Babang Bok.
Ito ang tatay ko, oh. Maingay.
Yun, mataba.
Yun. Oh, daddy, oh. Ayan, ang daddy ko.
Hello, Daddy. Yung...
Daddy, ilang taon ka na?
Ito yung palaya ng tatay ko. Magpapaani na siya katapusan.
Tingnan mo, vlogger na rin siya.
<laughs>
Oh, daddy, Ilang taon ka na?
I'm sixty-six, sixty-seven.
O, edad niya, hindi pa niya alam.
Oh my God. Tinatanda mo naman ako eh. Oh my God, sabi ko sixty-five years, sixty-seven. Ayun, ayun o, nagpapaano na siya katapusan.
Ay.
Yun, here.
Oh.
Yun, ayun, yun, ha.
Pupunta. Ayan.
Oh. Kasi color, color brown yan.
Papakita daw namin yung kanyang ani, ani palay pala.
Yellow. Maganda panahon, papaano na
Oh, eto mga kabakek, papakita ko sa inyo. Ang aming mga, ay, hindi pala amin to. <laughs> Yan, lahat na nakikita niyo yan. Yan, yan, nakikita. Hindi po yan amin. Ewan ko kanino yan. Ito lang po ang amin. Yun lang po yung amin. Hindi, ay, hindi pala amin din.
No, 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 no.
Sangla lang pala yun.
Say hi! Say hi! Hey! Say hi!
Saan kayo punta? Ayan, hindi niya ako narinig. Ayan ang aking tito, maaga pa lang, nagigising na siya para siya ay magtanim ng mga gulay. Ganyan lang kasimple ang aming buhay. Ah, may humabol na aking pinsan. Ayan, si Buntis, humabol siya. Ayan, sasama siya sa amin para ma-exercise. Nasaan ang kanyang buntis na tiyan? Ayun, malaki tiyan niya. Exercise baga.
Malambora.
Lumunok ng pakwan. Lumunok ng pakwan, eh, after nine months, yun, iluluwa niya yung pakwan niya.
No, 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 no.
Ganyan lang po kasimple ang aming pamumuhay. Ayan, no?
We love vegetables.
Fresh air.
Sayang, ba't naman pa?
Dahil umaambon na po, babalik na po muna tayo sa aming bahay. Kasi medyo malakas na po eh.
I'm your D J. I am your D J.
D J Jomar.
This is a journey into music and sound.